Isang bayan sa Pilipinas ang biglang nawala sa mapa. Hanggang ngayon, nananatili itong isang palaisipan. Welcome sa KwentoPH, ang tahanan ng mga kwentong puno ng hiwaga, kasaysayan at kultura ng ating bayan. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa bawat misteryong ating tatalakayin. Sa video na ito, aalamin natin ang kakaibang kwento tungkol sa isang bayan na unti-unting nawala at hanggang ngayon ay hindi pa rin matukoy ang buong katotohanan sa likod nito. Noong panahon ng mga Kastila, daan-daang bayan at baryo ang naitatag sa buong kapuluan ng Pilipinas. Isa sa mga ito ang bayan ng Sungayan, na matatagpuan noon sa isang lugar na masagana sa yamang dagat at likas na yaman. Ang bayan ay kilala sa malalawak na sakahan, masaganang ilog at kultura ng mga taong matitibay ang pananampalataya at ugnayan sa isa't isa. Sa kabila ng kasiglahan nito, may mga kwento ng kakaibang pangyayari na nagsimulang lumutang sa mga tala ng kasaysayan. Ayon sa ilang dokumento mula sa mga misyonerong Kastila, may mga gabi raw na biglang nawawala ang mga ilaw sa buong bayan, para bang tinatakpan ng kadiliman ang buong lugar. Sa umaga naman, may mga bahay na iniwan na ng mga nakatira, na para bang naglaho sila ng walang bakas. Mahalaga ang bayan na ito noon dahil nagsilbi itong sentro ng kalakalan at palitan ng produkto. Ngunit ang biglaang paglaho nito sa mga tala ng kasaysayan ay nagdulot ng malaking tanong sa mga susunod na henerasyon. Paano nawala ang isang buong komunidad na dati punong-puno ng buhay? Ang mga alamat at kwento ng matatanda ang nagbigay linaw. Ngunit mas lalo lamang nitong pinagtibay ang misteryo kaysa nasagot ito. Habang patuloy na namumuhay ang mga tao sa bayan, nagsimula ang mga kakaibang kaganapan. Noong una, may mga ulat ng kakaibang sakit na kumakalat. Ilang pamilya ang nagkwento na may mga kasapi sila na biglang nagkakasakit nang walang malinaw na dahilan. Hindi makahanap ng lunas ang mga albularyo at kahit ang mga paring Kastila ay hindi maipaliwanag ang sanhi. Kasabay nito, may mga ulat ng kakaibang tunog tuwing gabi. Ayon sa mga nakatira, may naririnig silang parang malalakas na yabag, mga kampana na tumutunog kahit walang tao sa simbahan, at mga sigaw na tila ba nagmumula sa kagubatan. Unti-unti, nagsimulang mawalan ng tiwala ang mga tao. May ilan na lumisan upang maghanap ng mas ligtas na lugar. Ngunit marami pa rin ang nanatili dahil sa kanilang lupa at kabuhayan.
May isa pang bersyon na nagsasabing ang bayan ay naging saksi sa marahas na labanan noong panahon ng Kastila. Ang mga sundalong Kastila, ayon sa alamat, ay gumamit ng matinding dahas upang supilin ang mga nag-alsa laban sa pamahalaan. Ang mga naiwan ay pinilit umanong maglayas, dahilan para tuluyang maabandona ang lugar. Ngunit kung ito man ang tunay na dahilan, bakit wala halos naiwang pisikal na bakas ng naturang labanan? Bakit tila bigla na lamang nawala ang mga tao nang walang paliwanag? Dito nagsimula ang pinaka-nakakakilabot na bahagi ng kwento. Ayon sa ilang tala, isang gabi raw, matapos ang isang malakas na bagyo, nagising ang mga karatig baryo na tahimik na ang buong bayan. Wala ni isang tao ang natagpuan. Iniwan ang mga bahay, ang mga gamit ay nakahanda pa. Para bang aalis pa lamang ang mga tao ngunit hindi na nakabalik. Ang mga hayop ay pagala-gala. Walang nag-aalaga. May mga teoryang nagsasabing nilamon ng kalikasan ang buong bayan. Ayon sa ilang heograpikal na pagsusuri, posibleng ang lugar ay itinayo sa isang malambot na lupa na unti-unting gumuho o nalunod sa tubig. Ngunit kung totoo ito, bakit may mga nakakita pa rin umano ng ilaw at anino ng mga tao sa lugar ilang taon matapos itong maglaho? Isa pang alamat ang nagsasabing isinumpa raw ang bayan dahil sa mga kasalanang nagawa ng mga pinuno nito. May mga kwento ng katiwalian at pang-aabuso na naging sanhi ng galit ng langit, at bilang parusa, ang buong bayan ay tuluyang nawala. Ngunit hanggang ngayon, walang makapagbibigay ng konkretong ebidensya sa mga kwentong ito. Maraming teorya ang sinubukan upang ipaliwanag ang misteryo. Ang ilan ay naniniwalang natural disaster ang dahilan. Maaring landslide, flash flood o lindol ang nagbura sa bayan. Subalit, kung totoo ito, bakit walang malinaw na dokumentong Kastila na nagpatunay? Kilala ang mga Kastila sa masusing pagtatala ng mga pangyayari, lalo na kung malaki ang epekto nito sa kanilang pananakop. May iba namang naniniwala na ito ay dahil sa migrasyon. Baka iniwan ng mga tao ang bayan upang lumipat sa mas maunlad o ligtas na lugar. Ngunit muli, walang tala ng mass migration na tumutukoy sa eksaktong lokasyon ng mga dating naninirahan dito. Pinakakilalang alamat ay ang paniniwalang may kinalaman ito sa mga kababalaghan. Ang bayan daw ay nakatayo sa isang lugar na sakop ng mga diwata o engkanto, at bilang parusa sa mga pang-aabuso ng mga tao, tinabunan nila ito ng hiwaga upang hindi na muling makita. Hanggang ngayon, may mga kwento ng mga manlalakbay na nakararanas ng biglang pagkaligaw o nakaririnig ng mga tinig kapag napapadpad malapit sa dating lokasyon ng bayan.
Sa kabila ng kawalan ng tiyak na sagot, ang misteryo ng bayan ay patuloy na nagiging bahagi ng mga usapan at pananaliksik. Maraming historiador at mananaliksik ang nagtangkang tukuyin ang posibleng lokasyon nito gamit ang mga lumang mapa, tala at panayam sa mga matatanda. Ngunit sa bawat pagtatangka, mas lalo lamang lumalabo ang mga detalye. Ang kwento ng bayan na nawala sa mapa ay naging paalala na ang kasaysayan ay hindi laging malinaw. May mga bahagi nito na nagiging alamat na lamang, ngunit nananatiling mahalagang piraso ng ating pagkakakilanlan. Ang ganitong mga kwento ay hindi lamang tungkol sa misteryo, kundi tungkol din sa paraan ng ating mga ninuno sa paglalarawan ng kanilang karanasan at paniniwala. Para sa mga modernong mananaliksik, ang kwento ay nagiging inspirasyon upang mas paigtingin ang paghahanap ng kasagutan. Para naman sa karaniwang Pilipino, ito ay nagsisilbing kwento ng hiwaga na patuloy na nagbubukas ng imahinasyon at nagpapayaman sa ating kultura. Hanggang ngayon, ang misteryo ng bayan na nawala sa mapa ay nananatiling palaisipan. Maaaring ito ay bunga ng kalikasan, ng kasaysayan, o ng kababalaghan. Ngunit isa lang ang tiyak. Ang mga kwento tulad nito ay nagbibigay kulay at kahulugan sa ating pagka-Pilipino. Ano sa tingin mo ang tunay na nangyari? Natural bang sakuna, gawa ng tao, o sumpa ng kalikasan? I-comment mo sa ibaba ang iyong opinyon. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pang kababayan ang makasama natin sa pagtuklas ng mga kwento ng ating bayan.